Yan ay Jollibee. Yan, lakas ng ulan mga idol.
Maulan.
Talaga namang lakas na ng todo. Dinig na dinig.
Bigla naman umulan.
Malakas po. Dito po ito sa parteng Sariaya. Napakalakas. Kami po ay papunta na ng
Guma.
Gumaca. Mga idol. Ito na po kami sa parte ng Sariaya.
Ay, alas hindi na makita ang ano, lakas nga naman ang ulan.
Hindi na po makita. Oo, napakalakas. Hindi makita ang kuwan, daan. No?
Sana malampasan natin yung baha sa Sariaya.
Dito na sa Jollibee.
Ay na, ito na sa Jollibee.
Di ba dito tayo na gano'n?
Oh. Saan ba ang ano no? Wala pa nga daw, malakas daw yung ulan.
Ay, paano yan kaya?
Baka pinasasakay.
Sasakay daw ng tricycle, wait lang.
Bigla naman umulan ng malakas.
Nasa kayo doon.
Grabe naman.
Oo nga. Kamo na. Ito na tayo. Ayan po yung aking mga kasama sa huli. Kami po ay galing San Pablo, mga idol. Ay ngayon po ay tumigil kami dito sa Sariaya.
Uwi kami tayo.
Kasi po ay ano, malakas ang ulan ay hindi makita maigi ang daan.
Oh, lakas lakas nga naman ito. Ano?
Lakas nga ng ulan.
Lakas po. Napakalakas. Ayan po ang Jollibee dito sa Sariaya.
Ito naman.
Oh. Jollibee ng Sariaya, mga idol. Ayan.
Papunta na daw.
Oo.
Papunta na raw. Ayan po ang Jollibee. Hindi na po makita yung pangalan sa lakas ng ulan.
Sa Candelaria, nakaulan na eh. Sa Candelaria, nakaulan na.
Ayan.
Yan mga idol, oh. Tinan mo. Ang lakas ng ulan, oh.
Oh, mani, mani!
Oh, mani, bili na daw mani. <laughs> Mani, mani daw pala sa likod.
Bili na kayo mani!
<laughs> Sa Jollibee.
Nani daw, balik.
Mani, malat-alat.
<laughs> Maning maalat-alat. Aba, ay talaga naman.
Merong matamis-tamis.
<laughs> Ito po yung aking asawa.
Wala, parehas ninyo.
Ito po yung aking magandang babae.
Okay na.
Yan. Yan ang aking mga best friend. Yan, sila po lahat yan, mga idol. Mga kasama ko. Yan. Shout out sa inyo, mga idol.
Shout out, shout out!
<laughs> Oh, shout out daw.
Malakas ng ulan ng Sariaya.
<laughs> Lakas talaga. Ayan, oh. Kitang-kita, oh. Talaga naman. Pahinga muna kami. Hindi ko makita ang daan. Sa lakas ng ulan. Oo, kaya naman na ari ah. Ang aking magandang asawa. Si cellphone. Tumingin ka dito kung talaga.
Ito po.
Yan. <laughs> <laughs> Iyan, iyan talaga. Kitang-kita na. <coughs> Saka yung poging driver na ito po. <laughs> Yan. <laughs>